Uy guys, ang dilim oh. Ang dilim oh. Ayan yun, ang dilim oh. Ay, yatang uulan to ng malakas ah. Oh, umulan naman. Oh, tignan nyo oh. Parang nagbabadya yan oh. Ano ba yan? Oh, tignan nyo dun, oh. Ayun, oh. May araw, nako. May isang araw, lumindol dito. Ang lakas ng lindol, ah. Kumalog sa ilalim. Ah, malakas na ulan to, ah. Yan, buti pinark sa gitna. Ang dilim. Oh, ayun yung ano, yung mga uwak, oh. Ang dilim, oh. Ang dilim. Ano to?